Magandang araw mga ka-Happy Fun Asia. Dahil tag-ulan, taglamig at taghirap, magluluto tayo ngayon ng budget-friendly nilagang baboy. Kailanganin natin dito ng malunggay, kangkong na kinuha lang namin sa kapitbahay namin. At syempre, yung karne ng baboy.
What?
Lalagyan din natin ng string beans at ng siling haba. Unang-una sa lahat, igigisa natin si luya. Bakit si luya ang nauuna? Kahalaga ang luya kasi tinatanggal nito ang lansa ng baboy at may anti-inflammatory benefits daw, sabi ni Doc Google. Nilagay ko na pala yung bawang kasi pampasarap yan at pampatanggal din ng bacteria. O diba? Super healthy. Look at that, guys! Ang sarap na. Amoy nyo lang siya, grabe guys. Uy palang ulam na. Pa, try nyo na.
Aray ko.
Ito tayo nagluto.
Next na ilagay natin is yung sibuyas. Pampalasa at aroma. Ang sibuyas ang isa sa base na halos lahat ng ulam. Kapag pinirito o ginisa, nagbibigay ito ng natural na tamis at malinamnam na aroma na nagsisilbing foundation ng lasa ng putahe.
Wow.
Sa madaling salita, walang sibuyas, walang saya.
Aray ko.
Isunod na rin natin yung kamatis kasi ang kamatis ay nagpapalalim ng lasa. May natural na asim at tamis na nagbibigay ng mas malalim at bilog na lasa ng sabaw. Bilog! Actually, hindi siya bida sa nilaga, pero silent contributor siya. Para yung best friend na laging nandyan kahit hindi mo napapansin. Aww. Kumbaga sa relasyon, hindi siya maingay, pero siya yung dahilan kung bakit ka masaya. Sure. Natural din siya na pampakulay kasi nagbibigay siya ng light reddish tint sa sabaw. So hindi lang siya pampalasa, pampaganda rin ng presentation. Kasi kahit nga ba- budget-friendly meal yan, may pakulay pa rin ang buhay. Puno din ito ng lycopene, vitamin C, vitamin A. Kaya kung laging blurry yung paningin mo sa love life mo, baka kailangan mo lang ng kamatis.
Tapos kaldereta.
Next na yung karne. Ang hirap mag-voice over, guys.
Ano na ako man. Kaldere ako.
Manood na lang muna kayo.
Di mo na asya. Mm. O yan nakaon de. Oo. Maka ako tanda ang animal.
Alam nyo, sa panahon ng malamig at maulan, walang tatalo sa mainit-init na nilagang baboy.
Dili ako nagluto ako nagreklamo diya.
Yung tipong habang bumubuhos ang ulan sa bubong ni- ninyo, eto ka, sumis sumisimsim ng sabaw na parang yakap si mama.
Nagreklamo ako sa mga nanay. Di na church? Oo. Kaya kuya may Sabado pala. Mga Damo yung
Oh. Tapos may kanin kang sinandok gamit ang takip ng kaldero. Ano to? Ganun ka-intense.
So, ako kay mga
Diba sobrang walay? Kaya na makahirap na mag-voice over, guys. Parang awa nyo na. Mag-subscribe kayo, guys. So dito, naglalagay tayo ng toyo.
Maano kalagyan ko na mareklamo.
Pero optional lang naman ito. Pwede kang maglagay. Pangdagdag lang ng lasa. Pero kung wala kang toyo, huwag kang mag-alala. May mga taong mas maitim pa ang budi kaysa sa ulam mo. Boom. What? Walay na mamay. So guys, aray ko.
Tapos tuyo na lang.
Well, before maglagay ng tubig, syempre kailangan muna <laughs> natin halu-haluin para magsama-sama yung lasa. Di ba mas masarap?
Yan nga, para dali lang siya mag-kuan.
Lagyan na natin ng tubig at pakuluan ito ng mga forty minutes to one hour. Depende kung gaano katigas ang puso mo. Este yung karne. Habang kumukulo, timplahan na natin ng asin, paminta, at syempre ang bida ng asim. Sinigang mix with gabi. Para di lang maasim, kundi malapot-lapot pa. Kung ang ex mo kaya, lagyan ng sinigang mix, baka sumarap siya.
Ano? Para di, para ihawa liba.
Ah. Maghintay lang tayo hanggang sa lumambot na yung karne.
Ano kasi ini? Mahumok talaga.
Pag okay na yung karne, ilalagay na natin yung string beans, string beans, tangkay ng kangkong, at syempre siling haba. Para kahit malamig ang panahon, may konting init sa dila. <laughs> Kung gusto mong umiyak sa anghang, sige lang. Ngayon, inilagay na natin ang mga dahon-dahon ng pag-asa, ang malunggay at ang kangkong leaves.
Guys, kulo-kulo na po. Kulo-kulo, parehas ni ba-ba sa inahan na.
Alam nyo ba na ang malunggay ay loaded sa vitamins? Kaya kung nagkukulang ka sa sustansya, wag puro milk tea, magmalunggay ka best.
Kagaya ng ina mo. <laughs>
Aray ko!
Eto na, ang pinakamasarap, pinaka-budget friendly, pinaka-comfort food na nilagang baboy para sa pitong katao. Pwede na kayong kumain habang nanonood ng ulan, nakikinig sa O P M, hugot songs, at iniisip kung saan pa napunta ang buwis natin.
Guys, ito na lang po ang natira.
Aray ko. Kung ganito kasarap ang pamumuno, baka wala nang umaangal. Kain na tayo, guys.